Great day mga bossing! Papunta ako ngayon sa aking hometown, sa San Nicolas II, Lubao, Pampanga, dahil doon ang meetup namin ang makakasama ko ngayon sa ride natin for today mga bossing. Mula sa aming bahay papunta sa meetup area namin ay nasa 50 kilometers. Bali, binibigyan ko na ng partida tong kasama ko para di naman siya kumain ng alikabok sa padyakan mamaya.
Hindi totoo yan.
Ang angas mo ah.
Sa totoo lang, kabado ako sa ride namin na to mga bossing. Bukod sa millennial ang kasama ko ngayon, sasabak pa kami sa long ride na nasa 47 kilometers yung layo. More than a year ago ang huling long ride ko kaya nag-aalangan ako kung kaya ko ba to o may matitira pa ba akong lakas para makauwi. Tignan na lang natin mamaya mga bossing. Mapapansin nyo na mabagal lang ang takbuhan ko dito. Dala nang nagtitipid ako ng lakas kaya maaga akong umalis ng bahay para makarating ako on time sa meetup place namin.
I am the one, the way your son don't need
Ang destination pala ng ride namin ay papuntang Macabebe Beach sa Consuelo, Macabebe. One of Pampanga's hidden gem at ito din ang bukod tanging dagat na meron dito. Makakasurvive kaya ang tito nyo sa long ride na to? Para malaman nyo, halika't samahan nyo kami. Tara!
Ang usual route papuntang Consuelo Macabebe is via MacArthur Highway up to Apalit, Pampanga, then papasok na ng Macabebe, Pampanga, kung saan nasa 54.6 kilometers ang distansya mula sa aming starting point. Though, meron din namang access dito sa Guagua, Pampanga through San Rafael Guagua, also known as Duck Island. Bali ito yung shortcut palabas ng Minalin, Pampanga. Ang layo nito ay nasa 47.4 kilometers distance lang at mas safe na ruta ito dahil wala namang gaanong nadaan ng mga sasakyan dito and mostly mga siklista lang din naman ang makikita dito sa umaga.
Barangay San Nicolas.
Bali, nag-stop muna kami dito para magsuot ng tube mask sa ilong dahil mga poultry ng manukan nandito. Kaya medyo hindi kaya ng pangamoy. Bali dito, goods pa naman ang takbuhan namin, so nakakasabay pa ang Tito Jaqk ninyo. First time ko mag long ride papunta Macabebe, Pampanga. And second time naman para kay Carjan. Huling padjak niya papunta doon ay nasa 2 years ago pa. Kaya hindi na niya halos matandaan yung ruta ng shortcut nito. Kaya sa ganitong pagkakataon mga bossing, bilang isang siklista, lagi namin kasama at nagagamit si Mang Tanong.
Po, papunta kay Consuelo.
Huwag mahihiyang magtanong.
Po, saan po yung paano? Pa-Consuelo po.
Consuelo.
Macabebe.
Dire-diretso ulo yun.
Dito, salamat po.
Oo. Maaga pa naman.
Di pa mainit.
So yun na nga mga bossing, no? Sa tulong ni Mang Tanong alam na namin ang tatahakin namin daan papuntang Macabebe. Huwag kakalimutan mga bossing, ang tunay na biker di nahihiyang magtanong para maiwasan ng maligaw.
Takan yan kahit
Isa lang naman ito sa mga katangian meron ang isang certified siklista.
Pero natin kumumalot kami.
Mula dito sa arko ng Macabebe, may 17.4 kilometers pa ang aming papadyakin papuntang Consuelo Beach.
Akit niya pasibayo po. Ang dapat.
Makikita nyo na sa gawing kaliwa namin ang Pampanga River na konektado doon sa dagat. Masaya naman na kami at tumaas yung motivation namin sa ride na ito nang makapasok na kami dito sa Macabebe, Pampanga. Para sa akin, masarap yung feeling pag ganitong mga long ride. Alam mo na malapit-lapit na kayo sa pupuntahan nyo. Yun nga lang,
Oh no!
nung una sabi ko goods lang to, mababaw lang naman. Pero di namin inakala na umpisa pa lang to. Palalim siya ng palalim at medyo mahaba din. Ito nga siguro yung nabanggit ng pinagtanungan namin kanina na may mga parte ng lugar dito sa Macabebe na nag-high tide sa umaga. Pero hindi na to naging balakid sa kagustuhan namin marating ang Consuelo, kaya kahit nakasapatos, linusong na namin itong tubig.
Kami!
Medyo mapapalaban nga lang ang mga bike. Lusong now, repack later. Nung pauwi nga pala kami mga bossing, konti na lang yung malalim na part na nilusong namin. Malungkot nga lang ay nahulog yung 6 years old kong speedometer.
Ito oh.
At di ko na nakita nung kinakapakapa ko na sa tubig.
Lusong na ni. Bandang talwi, may babad na rin pala.
Bali, inisip ko na lang na at least may dahilan na ako para makabili ng bagong cyclocomputer. Di na kasi tumatalab kay misis yung napanalunan ko sa raffle technique.
Matanong siya, oh. Tingnan nga po.
So, according sa kasama ko mga bossing, natatandaan na niya yung ruta na ito kung saan didiretsuhin na lang namin para marating namin ang Consuelo Macabebe. Pero syempre, para sure ball at hindi na rin namin iniisip yung kung gaano pa kalayo, nilabas na rin namin si Mang Tanong para ma-confirm namin kung talagang malapit na kami sa Consuelo.
Malago, kung rin yung pa-Consuelo. Consuelo po. Diretso po. Boss, pa-Consuelo. Saan po yung pa-Consuelo? Dire-diretso lang. Dulo, basta diretso lang ho. Sige. Okay. Dadasal na lang kami. <laughs> Salamat po. Salamat.
So yun na nga mga bossing. After 20 minutes, nakarating na kami ng Consuelo Macabebe kaso nagkaroon ng mga hassle. Una, nalobat yung CP ko so di na ako nakakuha pa ng video after nito. Tapos pangalawa, sarado Macabebe Beach to give way sa photoshoot ng mga candidates ng Mutya ng Pampanga. Kaya di rin kami nakaabot ng beach. Though may mga nakasalubong na kami mga bikers na galing doon at sinasabi sa amin na sarado nga yung beach, tinuloy pa rin namin yon kung hanggang saan kami pwedeng makaabot.
So still considered na goods pa rin yung ride na ito at nakaabot kami ng walang aberya in terms of our condition sa pangangatawan, pati na rin yung mga bisikleta. So worth it pa din yung pagod dahil nakompleto din namin yung long ride na ito kahit di kami nakapasok ng beach. Bawi na lang sa susunod, re-rest bakan na lang namin itong Macabebe Beach. Masaya naman ang Tito Jaqk nyo sa naging resulta ng ride na ito dahil na-verify ko na nagbunga yung mga practice rides ko, lalo na yung mga delivery rides. Kaya nasabayan ko tong millennial na kasama ko at hindi ako naging pabigat sa ride namin. Paalam muna sa ngayon mga bossing.
Ako po ang inyong biking nomad na si Jaqk Manuel na nagsasabi ng live to ride, ride to live.